Pangmasang templadang ensaymada ba ang hanap mo, langga? Na pwedeng i-delivery at lalong-lalong pwede itong pang-display? Kung yes, ito po yung recipe natin ngayon. Kung marami kang mga tinapay recipe na matutunan, iisa talaga itong mga langga na talento mo at magagamit mo talaga kahit saan at pwede din gamitin mo sa iyong sarili, sa sarili mong negosyo, mga langga. Kaya't huwag na nating patagalin yan, simulan na natin. Let's go, mga langga. Ito po yung ating mga ingredients sa ating screen. Sundan nyo lang po yung ating ingredients at yung mga sukat. Ayan po. Pinaghalo-halo ko lang po yung ating mga dry ingredients ha, at kunting halo lang po before tayo maglagay ng ating tubig. After nating malagay na yung ating tubig, ay tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients, mga langga, before tayo maglagay ng ating harina. At pag natunaw na po yung ating mga dry ingredients, maglagay na po tayo ng ating harina, mga langga. Ayan na po, at haluin lang po natin. Kung wala kayong spiral mixer or roller dough, pwede talaga ninyong imasang mano-mano ito, mga langga. Kung meron namang spiral mixer, eh, pwedeng pwede. Maganda. Ilagay nyo sa spiral mixer. Kahit wala kayong dough roller at spiral mixer, mga langga, pwede talaga kayong magsimula ng magnegosyo ng tinapay. Masahin nyo lang ng mano-mano ang inyong dough hanggang sa mapakinis ninyo yung texture ng inyong dough. Ganon din kami, mga langga, ng asawa ko noong nagsimula pa kaming magbikiri. Wala po talaga kaming mga pangpakinis ng ating dough. Tiyaga lang kami talaga, mga langga, sa masang mano-mano. Sa pagmasang mano-mano, bali ganito, mga langga, i-rest lang muna natin yung ating dough hanggang sa ito'y malambot, mga 30 minutes. At pag ito'y lumambot na, imasahin nyo ng mano-mano hanggang sa ma-achieve ninyong pino ng texture ng inyong dough, mga langga, ha. At habang ipinapahinga ninyong inyong dough, ay magtimpla kayo ng inyong palaman. Ito po yung ating nilutong munggo. Naluto na po ito, malambot na. Niluluto natin ito habang nagmamasa po tayo ng ating dough. At kailangan habang mainit pa, itimpla na po ninyo para pag ilagay natin yung ating margarine is matunaw agad. Kailangan mainit pa yung ating munggo at wala pong tubig, mga langga. Kung meron mang tubig yung munggo ninyo, ikunin nyo yung tubig kasi yung maglalagay ng medyo basa sa ating palaman yung ating margarine lang po, yung melted margarine lang po natin. Ayan po, natunaw na po yung ating margarine kasi mainit pa po yung ating munggo. At idagdag na po natin dito yung ating asukal, yung mga sukat ng ating mga ingredients ng ating palaman, mga langga, ayan, nandyan lang po sa ating screen. Sundan nyo lang po. At yung ating breadcrumbs na nilagay, mga langga, pwede kayong gumawa. Kung wala kayo nito, pwede kayong gumawa talaga. Bali magluto po kayo ng tinapay na matabang at gawin yung toasted at saka i-crush nyo. Pudpudin nyo at saka i-crush or salain, mga langga. Gawin yung breadcrumbs. Madali lang, mga langga. Ayan, okay na po ito, mga langga. Set aside lang po muna natin. After 30 minutes, kung malambot ng inyong dough, pwede nyo nang masahin ng mano-mano hanggang ma-achieve ninyong pino ng texture ng ating dough. Yung akin, mga langga, idaan ko ito sa aking dough roller ha. Ayan na po, at cut ko lang ito, mga langga, sa 35 grams. At depende na sa inyo kung ilang grams ang gusto ninyong putol at kung magkano ang inyong bintahan. At pagkatapos nating putulin lahat, i-rest lang muna natin ang ating dough bago tayo mag-flatten at maglagay ng palaman para ito'y lumambot, mga langga. I-rest muna natin ito ng 20 minutos. Ayan ang mga langga, after 20 minutes, 20 minutes lang po, medyo pwede na natin i-flatten yung ating dough. Ayan po.
Gamit na po tayo ng margarine para madulas lang po na hindi mapunit ang yung ating dough sa ating pag-flatten. At yung ating palaman na nilagay mga langga, kalahating kutsara lang. At depende na sa inyo kung ano kadami yung palaman na ilagay ninyo. Ganituhin nyo lang mga langga, sundan nyo lang po yung ginagawa ko. Ayan po, sundan nyo lang. At para sa karagdagang impormasyon mga langga about sa ating recipe ngayon ng ensaymada, basahin nyo lang po yung ating caption. At pagkatapos nating malagyan lahat ng palaman mga langga, i-rest natin ulit ito ng mga 20 minutos bago natin ito irolyo para hindi po maputol. After 20 minutes mga langga, pwede na natin pong irolyo yung ating dough. At sa pag-roll natin mga langga, ito lang po yung ginawa ko. Kailangan po may ganyan lang po na butas para po mailapad pa yan at maalsa pa yan. Ayan po. Ganun lang po mga langga. Kailangan may butas lang po dito. Ayan. Kasi malapad pa yan. At i-rest lang po natin ito mga langga ng mga 3 oras. Ayan na po. Salang na po natin. At ang init ng ating oven dito mga langga, nasa 200 degrees Celsius ng ating init ng ating oven. At lutuin natin ito sa 15 minutos. Bali, 5 minutes mga langga sa ilalim at 10 minutes doon sa ibabaw. Ayan na po. Lutong-luto na po. At kailangan malamig lang na malamig mga langga bago natin lagyan ng margarin para hindi po matunaw yung margarin. At asukal lang po yung idas natin dito sa ibabaw. Ayan na po mga langga. At ito na po ang ating ensaymadang pangmasang timplada. Sana may natutunan po kayo sa ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating mga video recipe ng ating tinapay. Ito po ang inyong Kainday. Maraming salamat at bye-bye!